Hey, good morning. Okay po, sir.
Sakto lang pala, pag-ribbon cutting, kahit hindi tayo sa malayo. Meron man ako.
Akala ko ayaw mo eh.
Sabi ko sa amin, guys, ayaw.
Exercise lang, Norma.
Good morning. Good morning.
Morning po.
Sir.
Para sa
Ay Balay ng Lingap ay buhay na may alaga. Tunay sa mandato ng Universal Healthcare, ang Balay Lingap ay sumasailalim sa layunin ng PGH na isama ang hospice at palliative care sa ating healthcare system. Isang pagkalingang may puso, kabuuan at dignidad para sa mga pasyente at kanilang pamilya.
Magandang umaga po at welcome back to Manila, Senator Bong Go. Si Senator Bong Go po ay napakaraming tinulungan sa Maynila. Name it, kahit lamay. Simula sa lamay hanggang sa mga malalaking pangangailangan ng aming mga kababayan. I, for one, is a witness of that. So that's why, thank you very much. In fact, yung Malasakit Center, nag-umpisa sa kilometer zero. Dito yan sa Maynila. And Malasakit Center is now all over the country. And malaking bagay po yung ginawa ninyo noon na Senator. And we are on behalf of the people of Manila, thank you very much sa inyo. Thank you. Sa ating partner, napakasipag, Doc Gap. Totoo po yung isang pinagkukwento niya hanggang madaling araw kasi si Gap, kahit gabi pwedeng i-text, o kahit early morning pwedeng tawagan. We always wanted to partners with the national government, especially nowadays in the case of City of Manila with our fiscal challenges. At I'm happy and to our fellow Manileños, ito yung totoong konsepto. Kapag iisang antena o frequency ng National Executive Body, National Legislative Body, and the local government, if they are in sync or in synchrony towards delivery of public service, ito po tayo ngayon. Ito yung resulta. Magkakasama-sama tayo. Mag-aalay tayo ng programa, I think, magiging kapaki-pakinabang sa ating mga mamamayan. Mano pa sa may mga sakit natin. And this is our own little way of showing support to our partner, UPPGH, and to others. Basta ang importante, ang isang common is taong bayan. And showing also our commitment to continue to deliver on what I believe personally, where should the government invest? MPN, Literally NBN. Minimum basic needs. Healthcare, education, housing, and jobs. Condominium 2, Condominium 1, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. These are 42 square meter, 2-bedroom, in-city vertical housing, and the Baseco Community Townhouse. And we're going to build, again, this coming first quarter of the city, of the 2026. So, kami excited. So, may nabulungan kami ni Gap kanina. I'm praying. Sana maging successful. Oh, I'm praying because with that success today, may awa ang Diyos, marami pang buhay na madudugtungan ang UP PGH. Ang PGH itself as an institution will now be, imagine yourself. Only God knows who's going to live or die. But you have now a tool, knowledge, practical experience na makapagdagdag ng buhay ng isang tao. Mailagay siya sa malusog na pangangatawan. Kaya to the PGH community, rest assured that you have a city government of Manila will work hand in hand with you. And thank you in advance. No? Kasi nag-umpisa na tayo doon sa aming sa hospital ng Maynila. Marami na kaming, kasi ang Maynila, President Gap, eh, ang Manileño, President na daw, presidente. Ito mga dito dapat nagpe-presidente. Yung mga Manileño, maraming may minahal. Oh, sa dami ng minahal nila, nagbara ang mga puso nila. No? Kaya, dudulin namin yun with your help, with science, equipment, and skills, and medical professionals. I'm really excited. I'm really excited to unclog PGH, to unclog Heart Center. That there is local government unit also investing in the same way that the national government hospital is doing. So, kapag nagtuloy-tuloy na yan, wala nang maiiwanan. And alam naman natin, Yung mga ganong klaseng senaryo ay mga life-threatening situation ng mga kababayan natin. So, kaya thank you very much. Huwag niyo kaming pabayaan ni Director Padilla. But rest assured, we are really, despite of cash trap kami, despite of all the problems, kapag hindi naman mauubos ang problema. Kaya lang, mas marami yung pangarap namin kaysa sa problema. Kaya we are always focused. We don't want to be disturbed by noise. Na patuloy kaming mamumuhunan sa aming mga bahay pangkalusugan. And today, we are grateful to Senator Bong Go na kayo'y naglagay ng pondo noong mga panahon na yon. And maraming salamat kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. We give credit where it's due for supporting this program of PGH in our own little way. O dito, manawa na kayo rito. You can use it as long as you want. That may at least ease and give a level of comfort to our patients. Especially, it will save some economic challenges of our constituents. And maybe those people who will come in and out of Manila because PGH is the best. They go to PGH. So, but later on, pag tinuruan nyo kami ng tinuruan, mga doktor, baka naman, eh, magbubuti kami, gagaling din kami, masaya na kami maging pangalawang magaling. Because the more, mas sumahaba ang kamay natin, mas marami tayong mayayakap. And that's, I think, the concept of public service. National and local, in synchrony towards a particular common goal, which is public healthcare services. Ito ang ginagawa namin. So, sa aming mga partners, o sa mga gustong mag-donate, o idiretso na ninyo rito sa Balay Lingap. Dito nyo na dalhin. O, huwag kayong mag-alala. Ako, sigurado ako, pag nag-donate kayo sa PGH, may kalalagyan. No?
I, for one, testigong buhay, o talagang masisinop at mainam na ginagastos sa mga mabubuting may puso, mabubuting puso na nakikinig at manonood. Welcome kayo sa PGH. Medyo pa-slice naman kayo ng kaunti. And let's be man for others. Like, Father, tama ba? May sinabi sa Biblia, let your light shine for the greater glory of God. Tama ba yun? Ayun. Pasensya ka na, English eh. Yeah. But again, I am happy and grateful to PGH, kay Pangulong Duterte, kay Senator Bong Go. We're happy to be partner and rest assured, in the coming days, weeks, and months, for years, as long as I'm here, huwag kayong mag-alanganin na katukin kami kasi kami ni Padilla, hindi kami mahiyang katukin kayo. Magandang araw, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Kindly sit down. Unang-una, mawalang galang na po, Mayor, huwag kayong magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon na makapagserbisyo po muli sa inyo. Ako po isang probinsyano lamang, isang Bisaya na Batanggenyo na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo. Hindi ko po sasayangin yung pagkakataon binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino sa abot ng aking makakaya. Serbisyo, sipag at more malasakit po ang pwede kong ialay sa inyo. Ang dapat nating pasalamatan ngayong araw na ito, hindi po kami mga politiko. Ang dapat nating pasalamatan ngayon, ang ating mga medical frontliners. Hindi po natin mararating itong kinaroroonan natin, hindi po dahil sa inyo. Headed by our Dr. Gap Legaspi, palakpakan po natin at lahat ng mga doctors na narito. Salamat po, Sir Dr. Gap. Laki pong respeto sa inyo. Ang ganda po ng PGH na ngayon. At katulad ng SPMC sa Davao, nagiging kumpleto na rin po. Isa rin po ito sa ating isinulong na batas noon. Ito pong Regional Specialty Center na nakikita ko nandirito rin po sa PGH to. At nabanggit po ng ating magaling na mayor ng Maynila yung pag-opera sa biliary atresia. Yung programa niyo po. Matagal na rin po namin yan noon na sinusuportahan. In fact, meron pong MOA with the Medical City noon, yung mga doctors na naawa talaga kami. Hirap na hirap po sila. Gusto nilang pumunta ng India dahil sa pagpapagamot, dahil ang mahal po rito at yung Alam mo, pag ikaw yung magulang, maghahanap ka talaga ng paraan para mapagamot ang iyong anak. Ang hirap po sa India, minsan nagtatrabaho yung mag-asawa, kailangan nila pumunta ron, apektado ang kanilang trabaho. Ngayon, masaya po ako na sana po ituloy-tuloy po ito na meron na pong kakayahan dito sa ating bansa. Hindi lang po sa private hospital, but pati na rin po sa public hospital. Ako naman po bilang inyong senador, sa abot po ng aking makakaya, kung ano pong pwede kong maitulong sa inyo. At gusto ko rin po pasalamatan ang ating masipag na mayor. Matagal ko na itong kaibigan, 2015 pa po. Magkasama kami tuwing merong sunog, madaling araw, pinupuntahan namin, may patay, binibisita namin. At sobrang matulungin po ito at masaya po ako na siya po muli ang mayor ng Maynila sa pakikipagtulungan po sa PGH. Alam natin na maraming mga kababayan natin ang mga matutulungan sa mga programa po ng City Government ng Maynila. Palakpakan po natin ang ating masipag at magaling na Mayor Isko Moreno. Sir, maraming salamat, kaibigan. Magkasama po tayo sa pagsiservisyo sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po yung mga mahirap nating kababayan na wala pong ibang mapuntahan. Sa lahat po ng, of course, no, Dr. Maricar Sabiniano, coordinator po ng Balay Lingap, Dr. Karin Garcia, chair po ng DFCM, Dr. Andrew Ang, Dr. Rowena Fatima Pedrajas, ang ating Dr. Kasha Ingada, Dr. Edelberto Garcia, Dr. Dorothy D. Ching B. Ang Saway, head po ng